Isang piraso, pero dami eh.
Sa amin, tawag sa ito, lukaron. Niyog.
Akin na nga yung kutsara. Busog, bi, ah.
Sukal. Hilaw pa yan, bi, hindi kinakain.
Kinakain!
Huwag mo kayo maano yung tiyan mo eh. Masira tiyan mo.
Huwag dyan, dito mo ilagay.
Oh, huwag mo ilagay dyan.
Doon oh, ipatong mo dyan. Patong mo
Dito mo lang sa dahon. Ano lasa, be?
Masarap.
<laughs> Nagatagsap-tagsap.
Sarap na sarap siya.
Ano ba talaga?
Akala niya siguro luto na. Luto na ba, be?
Tinikman mo, be.
Haluin mabuti yan, be. Hindi pa luto. Hindi luto yan. Lulutuin pa lang mamaya yan. Bukas makakain natin yan.
Bukas pa ito makain, be. Almusal.
Oo. Almusal, may isang kape ka dyan.
Bawal na kape eh.
Hindi sampurado. Ay, ano, yung kakao? Ano ba yun? Kokwa. Kakao na sa tsokolate, guys. Sarap dyan.
Na-try mo na Gamitin mo yung cacao powder magawing cake o kaya sa cupcake.
Kakao na tsokolate.
Gawing birthday. Try mo yun, masarap yun. Ay,
Ihalo ng masyado yan, guys, para ano,
Anak. Ano?
Mahalo ng mabuti. Mamaya, nahalo na, balot na sa dahon isa-isa. Tapos ilagay na sa kaldero. Balisong-song. Diba?
Ilan nga?
Yummy, yummy yan.